Hi guys! Every day is a good day. Ako nga pala si Brother of Bicol at sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo ang kahalagahan ng pagtatanim ng bakawan o mangroves. Ang bakawan o mangroves ay tunay na mahalaga sapagkat nagsisilbi itong tirahan ng mga isda, pananggalang sa malalakas na alon at panlinis ng tubig. Nakakapagpalinis ng tubig ang mangroves sapagkat inaabsorb nito ang phosphate sa tubig at iba pang organic materials. Kaya sana ang mangrove tree planting na ito sa pakikipagtulungan ng L G U Daet, S P A C P at iba pang mga ahensya ay lumaganap. God bless po! Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Katulad niya ay isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito mapanganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umulan, ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. Jeremias, Kabanata labing pito, talata pito hanggang walo.